Good morning guys. Welcome na naman sa panibagong video natin for today. Andito ako ngayon guys sa garden. Yan, as you can see, nandito sa may tabi ng kalamansi, tsaka kamyas, tsaka malunggay. Yan. Uh, for today's video, uh, may i-flex ako sa inyo guys na sili. Itong sili na to ay hindi nyo madalas makita. Hindi rin ito basta-bastang sili. Kung sa unang tingin mo makikita mo kakaiba, parang iisipin mo baka hindi maanghang yan. Pero ipakita ko sa inyo guys, uh, super anghang nitong sili na to. Panoorin nyo guys hanggang dulo. Ngayon lang din ako nakakakita ng sili na times two. Times two halos ang anghang nito.
Oh my God!
Kahit yung mga kasamahan ko na mahilig sa sili, hindi sila umubra. Hindi sila umubra sa sili na to guys. Kaya keep on watching. Let's go! Kung napapansin nyo guys dito sa side na to, uh, wala na yung sili dyan. Wala na yung sili dyan kasi namatay. Sa part kasi na to medyo mababa yung tubig. Dyan napunta pagka naulan. Kaya hindi nakasurvive yung mga sili ko dyan. Kaya namatay sila. At ito yung sili na sinasabi ko guys. Yan. Ano na siya, um, naglagas na yung kanyang dahon. Naglagas na yung kanyang dahon. Pero before nang tinanim ko yan, nung bago pa lang silang bagong tanim, super ganda ng kanilang dahon, napakaganda ng kanilang bulaklak. Kaya lang pagka gumulang na sila at tumanda na, nagiging ganito yung kanyang, kanilang itsura. First time ko makapagtanim ng ganitong sili na kakaiba. Akala mo kulay talong.
Hinarvest ko na ito guys yung kanyang mga bunga. Ang natira na lang dito is maliliit na lang. Yan. Ito, itong puno na to wala ng dahon. Nalaglag na lahat. Kalbo na siya. Sa part na to, may dahon pa siya. At the same time, marami pa siyang bunga. Medyo mas malalaki. Meron siyang dalawang bunga na hinog na. Yun, kulay pula. Kulay pula pala siya. Pero mostly lahat ng bunga niya is ganito. Kala mo kulay talong. Sa side na to, yan. Bunga na lang ang natira. Wala na siyang dahon. Ganito rin. Sa side na to, wala na rin. Ito kahit papano meron pa siyang dahon. Tsaka ito, uh, may dahon pa siya at marami rin siyang bunga. Ayan guys. Ito yung sili na super anghang. Nung una, hindi ko siya akalain na ganito pa kala, na ganito siya kaanghang. Baka tingin ko hindi siya maanghang. Pero nang one time ginamit namin guys, kasi nagluto kami ng bagoong. Super anghang niya. Tinikman ko siya. Humahagod yung anghang niya. Halos yung mga kasamahan ko na mahilig sa sili, hindi nila halos kayanin ang anghang nito. Grabe, super anghang pala nito. Yan. Ito guys ay kaya ko natanim to. Galing ito sa probinsya. Yung isa ka, isang kasamahan ko kasi sa trabaho, umuwi ng probinsya. Tapos pag uwi niya, meron na siyang dala nito. Mga bunga yung dala niya. Kaya tinanim ko rin siya. Akala ko din naman nung una siling labuyo siya. Pero nung namunga na siya, nagtaka ako, kulay violet yung kanyang bunga. O see, diba guys? Yan. Ngayon niya lang nakita yan. Ngayon niya lang nakita yan. Ako, ngayon ko lang din nakita yan. First time ko makapagtanim at makakita ng ganito. Nakaka-amaze. Pero super anghang niyan guys. Sobra. Super anghang.
A few moments later.
Naglalagas na yung kanyang mga dahon at naninilaw na siya. Pero ang gagawin ko dito, magre-replant ulit ako. Magtatanim ulit ako nito para kahit papano continuous yung ganitong variety ng sili ko. Yan. At least meron tayong sili na kakaiba. Di ba guys? Meron na siyang hinog doon eh. Yung hinog, yung hinog niya is nagiging pula rin siya. Pero hindi tulad ng labuyo na talagang pulang-pula. Ito kasi may violet talaga siya. Yan. Pero hindi na ganito kadami ang itatanim ko kasi hindi naman namin nauubos lahat. Hindi naman namin nagagamit lahat. Yung iba dyan is masisira lang. Kasi bukod dito sa sili na to, eh meron din akong siling berde. Ito. Yan, hanggang doon. Yan. Marami din akong siling berde na tinanim. Sa siling berde naman, one to sawa din sa super daming bunga. Hindi rin namin maubos-ubos. So ang ginagawa ko dyan is pag nagde-day off ako, inuuwi ko na lang siya guys. At pinamimigay ko na lang din sa mga kapitbahay. Sa mga bago pa lang sa aking channel, uh, please uh, support my new channel. Ang channel na ito ay more on planting uh, vegetables and fruits. Pa-support na rin guys, uh, pa-subscribe para yung mga bagong gusto magtanim ay magkaroon din sila ng idea mula sa ating mga nagtatanim na. So yun lang guys. That's all for today. Yan ang ating video for today uh, about sili. Thank you for watching and see you in my next video.